Ni hao sa inyo mga guys, kamusta po kayo dyan sa Pilipinas? Kamusta po ang mga aplikante natin dyan sa Pilipinas ngayon? Ang update po dito sa Taiwan is ganito, medyo magulo yung panahon dito mga guys. Minsan umaaraw, minsan umuulan, minsan sobrang lamig. Baka siguro eh natutunaw na yung mga yelo dun sa bandang norte natin. So ang topic natin for today's video mga guys is i-discuss natin yung kung magkano nga ba ang natitirang sahod ng isang factory worker dito sa Taiwan. Ililes natin yung tax, food, uh, dormitory, load, mga labahin, at saka kung ano-ano pang gastusin dito mga guys. Kung magkano nga ba yung buo sa isang buwan na natitirang sahod mo na pwede mong ipunin or pwede mong ipadala sa Pilipinas. So disclaimer lang tayo mga guys, lahat po ng babanggitin ko dito sa aking video ay nakabase lang po sa aking experience. So meaning, hindi po lahat ito pare-parehas sa ibang mga company at sa ibang mga uh, factory worker dito sa Taiwan. Bago natin simulan tong topic natin for today's video mga guys is shoutout muna sa dalawang master natin mga guys. Uh, sila yung nagbigay ng idea sa topic natin na to. Shoutout sa inyo mga master. So yun mga guys, pumasok na tayo dito sa kwarto. Gawa nga ng sobrang lakas ng hangin sa labas. Baka hindi nyo marinig yung i-discuss ko kapag doon tayo sa labas nag, ano, nag uh, discuss nung payslip natin. So dako na tayo dito sa topic natin ngayon mga guys. Ito na, papakita ko na ulit yung ano, yung bagong update na salary namin. So ayan po. So sa buwan ng January two thousand twenty-five mga guys is, 'di ba, kung napanood nyo yung last video ko, ang naging basic pay na namin is twenty-nine thousand five hundred. So ang basic pay talaga ng Taiwan mga guys is uh, twenty-eight thousand five hundred kung hindi ako nagkakamali. So yun yung basic uh, salary ng Taiwan ngayong twenty twenty-five. Nakadepende po kasi sa company yan mga guys. So si Master nag-comment, shoutout sa'yo Master, uh, kung magkano daw ang natitira sa sahod natin mga guys, kung buo-buo na, kasama, isama na natin yung overtime na ano, matumal. So sa buwan ng uh, January, nung buwan ng January mga guys, ito yung naging <clears throat> basic pay natin, twenty-nine thousand five hundred plus nagkaroon tayo ng O T na two thousand nine hundred fifty. Tumal ng O T ngayon mga guys. Hindi pare-parehas ang O T ng ano, ng company. Every buwan yan is may target silang ano, overtime lang na binibigay. So yan lang yung naging O T ko, two thousand nine hundred fifty. So ang total niya ngayon is naging uh, thirty-two thousand four hundred fifty. Yan ay maging total niya guys. So punta na tayo sa tax kung magkano nabab-, nababawas sa tax namin mga guys is ito. Ang tax ko last January is one thousand seven hundred seventy. So yun yung naging tax namin. Huwag kayong mag-alala mga guys, meron silang tax refund dito sa Taiwan. Mas marami kang O T, syempre mas malaki tax mo. So, ibig sabihin, mas malaki tax mo kapag nagka, ano na, nag, nagkaroon ng tax refund, mas malaki din yung marireceive mo. Ganun lang yun mga guys. So ito, labor experience, mababawas din yan. Health, ah, yan. Malaking tulong yan mga guys, lalo-lalo na kapag nagkaroon ka ng sakit dito sa Taiwan kasi hindi mo na ma, ano eh, hindi mo maiiwasan na magkaroon ng sakit dito. Hindi mo maiiwasan na minsan yung katawan natin is, 'di ba? Eh, tao lang naman din tayo. So eto na yung total, maging total niya. Naibawas na lahat dyan. Ayan, nakita niyo yung tatlo. Naibawas dyan, three thousand five hundred thirty-five. So ito na yung magiging total mo. Ang dami pang kaltas yan mga guys. May kaltas pa kami yan ng broker's fee, hindi lang nakalagay dyan. Broker's fee is one thousand eight hundred po ang broker namin dito. Ah, sa comment naman ni Master kung magkano yung dorm namin, magkano yung food namin. So bali yung dorm namin tsaka pagkain namin mga guys is wala kang makikita na deduction dyan kasi nga libre yung pagkain namin. Ah, breakfast, lunch, tsaka dinner guys. So ipapakita ko mamaya kung paano yung dinner namin, kung paano kami mag-order.
So ganito sa amin guys, paano mag-order ng libreng pagkain. Ayan. So walang yan. Sa English. Uh, swipe mo na yung card mo. Mapakita na yung details, tapos meat, tapos kung saan mo kukunin yung pagkain. Ayan. Block D. Tapos order mo lang. Meat. Ayan, order. Ibig sabihin, nagpakita na yan. Eh, may order ka ng free lunch mamayang twelve noon.
Yeah. Yeah, have. Ayan na siya guys. Tapos rice. Pang, yan na.
At ito naman guys yung kitchen namin dito. Ayan. Meron kaming ref dyan na ano, freezer. Tapos dito yung lutuan namin. Tapos sa labahan naman guys, laundry is. Andito yung water dispenser. Ayan.
Ito yung labahan namin guys. Merong dryer, spinner, tapos uh, ultra dryer. Yung tuyo na siya kapag ano, pag magda-dryer ka dyan. Babayaran mo na lang siya ng uh, twenty N T, tapos twenty N T ito, tapos ito naman five N T. So bukod pa dun sa mga gastusin na yun mga guys, ito yung uh, isa pa sa monthly bills namin, tong kuryente. Yan, tigpa five hundred kasi kami. Uh, tigpa five hundred kami kasi apat kami dito sa kwarto mga guys. So ayan yung kuryente namin. Pag binili namin yan is two thousand yan mga guys. So nako-consume yan depende sa paggamit nyo sa kuryente tsaka sa aircon ba. So ito yung kwarto namin. Ayan. Diyan ako, tapos dito yung isa, dito yung isa, tapos diyan yung isa.
So yung kabuuang magiging total ng twenty-eight thousand nine hundred fifteen, i-less natin yung broker's fee na one thousand eight hundred. So meron pa tayong sabihin mo na lang, uh, twenty-seven thousand plus mag-grocery ka na sabihin mo na lang is, uh, two thousand plus five hundred na load every month. Tapos allowance mo ng isang buwan mga guys. So sabihin na lang natin i-total mo yung twenty thousand N T. Yun yung magiging linis mo mga guys na ipon mo na or pwede mong ipadala sa Pilipinas. Nakadepende pa yan kapag may overtime ka ha mga guys. Siyempre kung mas madami kang overtime is mas madami kang maiipon.
At papasok na tayo sa trabaho ngayon mga guys at may bigla akong naalala. Yung isang kaibigan ko pala nagchat sa akin na tinatanong niya kung mahirap nga ba ang trabaho ng isang factory worker dito sa Taiwan. Well, para sa akin naman mga guys is wala namang madaling trabaho, di ba? Kaya nga ng ibang tao, di ba? Imposibleng hindi natin kaya. Eto, tandaan nyo mga guys, mapababae o lalaki, ihanda nyo yung sarili nyo sa papasukin yung trabaho dito sa Taiwan. Bilang isang factory worker, eh, merong mabigat at magaan na trabaho. Hindi mo maiiwasan yan mga guys. Kaya habang ikaw ay nag-a-apply pa lang, ilagay mo na sa isip mo na walang madaling trabaho dito sa Taiwan. Mapunta ka man sa mahirap or madaling trabaho, eh, gawin mong investment yung sarili mo dito sa Taiwan. Kasi yun yung magiging puhunan mo dito mga guys. Kung may gusto kang kainin, bilhin mo yan. Kung may gusto kang bilhin na para sa sarili mo is bilhin mo para kahit papano eh mabawas-bawasan ba yung pagod natin mga guys. Hindi lang sa pamilya na pupunta, eh maglaan din para sa sarili. Pero minsan, ang pag-abroad mga guys is swertehan lang talaga. Meron yung napupunta sa mahirap na trabaho, meron din yung napupunta sa madaling trabaho. Totoo po yun. Pero alam nyo ba kung ano yung pinakamahirap dito sa Taiwan mga guys? Yung homesick na sinasabi nila.
Ito yung mahirap, malayo ka sa pamilya, sa anak mo, sa asawa mo. Pero hindi yan magiging mahirap mga guys kung may pangarap ka para sa kanila. Kaya kaming mga O F W is gumagawa kami ng way para malibang ang aming mga sarili. Kung may mga kaibigan ka, friends dyan sa Facebook na nasa ibang bansa at panay post ng mga pasyal-pasyal, yun lang ang isang way namin mga guys para malibang ang aming mga sarili. Kasi sa loob ng isang linggo mga guys is depende pa yan kung makakapasyal ka o hindi. Ang ibang mga way namin para malibang ang aming mga sarili eh yung mga nakagawi ang naming gawin sa Pilipinas din. Tulad ng pagbabasketball, pagbabalibol, pagmumotor, paglalaro ng Mobile Legends at mobile games, at kung ano-ano pa mga guys. Andito yung inuman, andito yung kasiyahan, andito yung lungkot, andyan na lahat. Pero yung iba sadyang nawawala sa landas mga guys. Kaya wag na wag nyong hahayaan yung sarili nyo na, uh, mawala sa landas, di ba? Kapag nag-abroad kayo, mag-set kayo ng goal nyo sa buhay. Ang tandaan nyo mga guys, yung goal nyo, bakit kayo nag-abroad? Para sa pamilya.